Nakaano siya. Ayan. Ay! Yan!
Ayun, yun, yun.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Dudes, ano mo? Ay, sorry. Yan mo, dito mo nilagay para di na halata.
<laughs> Mga friends, mga magnanakaw. <laughs> Mga magnanakaw ng saging. Oo. Uy, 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 ayun. Uy!
Mas malaki yun.
Uy, nasiga. Grabe. Ah. Grabe ang lalaki.
Saba.
Saba. Hindi ko mapuputol. Grabe. Ibatuhin mo kaya. Ito, ito, ito. Mga friends, oh, tingnan nyo naman. Kunti na lang.
Yan, seryoso ba yan? Parang hindi siya hinog.
Hinog.
Parang natuyo sa araw.
Oo nga.
Ay, salamat tayo.
Oo nga. Hindi ba tayo papagalitan dito?
Hindi, hindi. Sorry, kung talaga gusto niya, matagal na makuha yan.
Sino magbibitbit niyan?
Oo. Ito nyo na yung marami. Yun.
Yun. O, di ba? Oh my God, ang dami kong gasgas pala.
Oo, pampote na ako.
Kaya, <laughs>
Puta na, bigat pala na yun.
Wala akong nakakita niyan.
si ano, patulong ka kay Chico.
Gigo! Just Gigo!
Chico? O, andyan si Chico?
Gigo! Hey! Gigo! Gigo! Hindi, dalawa kami dito.
Hindi. Hindi yung ano, mga babae na lang magbitbit ng mangga. Oh, Daisy. Pasuyo naman ito.
Ang laki!
Sabi natin, pag nakakita, ay nakatumba po yan.
Oo, nakatumba. May video kami dito. Baka gusto nyo itulpo kayo.
<laughs>
Oo, dapat ano.
Oo.
Let's go! Hindi, kasama naman natin si Bin eh.
Ano yan? Ano na yung tampiling na ito?
Hindi, si Bin ang mananagot.
Ito. <laughs> Oo nga. <laughs> Pandesal lang.
Ayan nga ho, eh, kinakain na ng ano, oh. Hindi ba kainin
Kinakain.
Sige, paliwanag mo.
pa ng ano yan?
Oh, sige, sige.
Ito ay nakatumba.
Ipagtanggol no.
Kaya ho, inakita ng unggoy na. Eh. Kahit nakatumba naman, eh, baka uwak, kainin pa ng mga uwak.
Kinakain na ng daga.
Baga.
Ang laki ng daga.
Pakinabangan namin.
Taga saan ka, uy?
<laughs> Kisa naman,
Taga saan ka, te?
Ay, ito taga ano ho ako?
Kesa kainin ng daga.
kisa naman.
Uy, ano yan?
Malaking daga.
Ang lambot na, di ba? Ang sarap.
Mga viewers sana all.
<laughs>
Para.
Naka-live yan?
Nila yan.
Ano?
Naka-live yan?
Ayan, hindi.
Ang sarap oh.
Ang sarap, grabe, di ba?
Tamis.
Ano siya, lakat ano?
Mm.
Guys, dahon ng saging,
Saba.
Yan.
tibuer.
<laughs> Kisa naman masayang, di ba?
Saba siya, saba? Ay, hindi, latundan yata.
Kisa naman masayang na kainin ng daga, grabe.
Ah.
Mga friends, saging.
Talaga natin ng ano, wooden side.
Ibibigay ko daw sa mga kasi nakatumba.
Ano?
Ay,
<laughs> Grabe talaga, oh. Ah, ang sarap.
Nakaswerte pa. Nakaswerte pa ang lalaglag na doon.
<laughs> Grabe.
Right.
Buti na lang talaga hindi na video te. <laughs> Trending sana.
yung saging na kasi, mangga pa kayo.
<laughs> Sana nga may nag-video, wala naman.
Mancha ba to?
Wala, hindi ako nagbibideo.
Ha?
Mancha to?
Mantsa yung dagta.
Ay, huwag mo ididikit sa damit. Mantsa yan.
Hmm. <laughs> May mga bitbit na saging mga friends.
Paano nyo nabiak yan?
Bato, may matulis ng bato.
Kaya tinatawag na pumunta walang dala, umuwi na may dala.
<laughs>
Siya, magpaleta.
Ay, sabihin, sulit yung akyat nyo, ha?
Yes, sarap mabuhay. Thank you, Lord.
Oy, sabi ng Diyos. Oy, sabi ng Diyos, be contented. Eh, ito sobra-sobra. <laughs> Ito, saging, puro saging. Uy, Arvin, baka papagalitan tayo, ah.
Hindi yan, hindi yan.
Kung pagalitan tayo, ipabalik natin sa kanila.
Hindi yan.
Ibibigay natin, kami na po nag-adjust, ibibigay po namin sa inyo.
Kaya nga ho, kaya nga hindi na namin kayo pinahirapan.
<laughs>
Ibigay po namin.
Kaya po kasi, siguro araw-araw.
Oo. Kinakain na lang ng daga, tapos sa mga ibon.
Hindi, pagka di ganito bumakit ka sa bundok, walang may-ari.
<chuckles> Eh, sino nagtanim doon?
Tubo-tubo na lang yan dyan. Kaya kung ikaw aakyat ka, oo, sa'yo na yun.
Makakita ka. Ano pa?
Sa'yo na yun. Kasi alala ko noon, yung biyanan ko sa Batangas.
Oo. Hmm.
Pag umakyat yun, isang dalawang buwig na ano.
Kaya ako naman, hindi na ako nakauwi.
Saging?
Oo.
<chuckles>
Medyo hilaw pa nga yun, eh, pahihinugin pa.
Hmm.
Kaya pag nasa ganitong lugar ka, hindi ka na magugutom kasi hindi mo nabibilhin.
Oo nga eh. <clears throat>
Babe, may bitbit ka ba?
Ah, wala na.
Jake, saglit lang.
Geng, geng, saging.
Si Geng Geng, nakasagi.
Sabi ni God,
Ano naman?
gado gas gado dahil, pero ibigay
Yung bayad sa'yo, eto na, saging.
Si Dodds nakakita niyan.
Buti na lang, ano.
na sobra ka biyaya.
<chuckles>
Akala ko yan ang hinihiyawan eh.
Hoy!
Akala ko may baril.
<laughs>
May nakahuli pa.
Magkahuy-huy niya eh. Takot naman eh.
<laughs>
Ang laki pa lang yung ano, mas malaki pa dun sa nahugot eh.
Ang tinapay ko.
<laughs> Hindi pa rin makalimutan yung pandesal.
Pero naubos yung tinapay.
<chuckles>
Yung boniti.
Naging saging yung tinapay. Nasa mabuting sama.
<laughs>
Tapos tayo pala yan mo. Sabi-sabi tayo dyan.
<chuckles> Nakakatuwa talaga yung hindi ko talaga makakalimutan 'tong araw na 'to. <chuckles> Ah.
Sana nga lang na video ha.
Oh, ang daming nangyari ano. <chuckles>
Ay, Dutch, nakalimutan ko na agad.
Babe, ako na yung basa.
Ay, nakalimutan.
Baby, ito.
<laughs>
I-ano mo dyan sa ano, madagtayan.
Wait lang, pare. Baba mo muna.
Huwag mo ididikit sa...
Ay.
Oh my God.
Wala na.
Kaya pa naman Zonrox yan.
Hindi, mamanging mumuti na.
Uy, nasa yung dahon ng saging natin?
Hindi, yung Zonrox na color safe.
Wala.
Yung color safe na Zonrox. Yun yung ginagamit ko eh. <chuckles> Yung color violet ate. Yun yung ginagamit ko, hindi siya namumuti. Pag may mga ganyan, natatanggal.
Alam mo, napatapon lang ha.
Tingnan mo kung may bouquet.
<chuckles>
Bye!
<laughs> Ang saya, grabe ang saya ng araw na 'to. <laughs>
Yung mangga.
Grabe. One of the best moment ng Balls Balls, grabe.
Masagi. May mangga pa dyan, di ba?
<chuckles> Tama na yan. <laughs>
Tama na yan, baka madoblehan pa daw siya.
<laughs>
Masakit na sa balakang.
Picture. Before and after.
<laughs>
After nyo to, after nyo.
Ah,
Meron na tayo yung ano eh, sa taas eh.
Meron na tayong before na. After na dito, dito.
kaya, hawakan nyo.
After nyo. Tapos yung may-ari nandyan pa.
Cellphone.
Naka-video 'to.
Ah, before and after.
Dalawa pa ang ano.
<laughs> Ay.
Yari si Genggeng.
<laughs> Anong pinagagawa niyo? <laughs>
Ano yan?